Ito, nalagyan ng ano siya, guys. Pero bibilang na. Bibilangin na natin, guys. Na. Ang pera. Ito na. 10,000 ang naging shout out, guys. Shout out. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. Dito naman tayo, guys, sa ating naiipon, no? Sa natitira natin, sa naubos natin sa isang araw ito. Ito naman ang ating ipapakita sa inyo ito. Binibili ko to alkansya dun sa palengke. Mura na to, ano men? 25 to. Pero nakalagay dito na maging laman ito, pwede maging 5,000. Okay, buksan natin. Saan natin gugupitin to? Gupitin natin ang bagong
alkansya.
Alkansya. <laughs> Ito yung natitira natin sa pang-araw-araw, guys. Tapos, saan may bubuksan ito? Kutsilyo na lang.
Kutsilyo.
Kutsilyo na lang. Puno, puno. Mabigat lang pala to, guys. Mabigat. Ayan, ayan. Ito, guys. Oh, maingay na. Pero bubuksan na natin to. Kutsilyo dyan.
Ito, may kutsilyo.
Kutsilyo. Kailangan.
Kati na kutsilyo, kwaka.
Ito na lang, gunting. Mga magkano kaya to, guys? Ang naging laman nito. Baka masugatan tayo dito.
Kutsilyo, mang kutsilyo.
Saan ang kutsilyo? Kutsilyo. Kutsilyo, kutsilyo. Wala namang kutsilyo. Paano yung tawag ng kutsilyo? Wala namang kutsilyo. Kutsilyo, kutsilyo. Wala. Oh, guys, nabuksan na. Diba? Open, open the door. Delikado to, guys. Ubos na natin, ha. Oh. Wala. Nagbabara. Nagbabara, mga idol. Abangan nyo na lang. Wait lang, guys. Konting tiis na lang. Mabubuksan na natin to. Pak, pak.
May buo pa 50. Uy, may nakatali pa 100. Meron pa, oh. May nakaipit. Hindi pala pwede itong ano, no? Pag nakatago.
Hindi nga pwede na.
Oo, ito nangyayari sa ano, 50. Ito, nalagyan ng ano, siya guys. Nakakalawang. Pero matatanggal pa yan. Konti lang yan. Okay. Ubos. Yan. Bibilangin na natin.
Kau kataan pa yun, kanon kami.
Ayan. Okay, bibilangin natin ang
Saan ka ba?
Alkansya po ng aking biyanan. Ayan, yan guys. So, na. Bibilang na. Bilang na sa katotohanan, guys. Oh, ayan. Oh, nakikita pa kaya niya yung 500? Oh, titi na mabibilang na siya, guys. Yan. Oh, nakikita nila yung ano. Lahat ito guys, dito galing. Oh, ayan. Ayan. Yan. Bibilangin na natin, guys. Alkansya, okay? Umpisa na natin magbibilang. Ayan, binibilang na ang pera. Oh. Sa tingin nila, guys, yan ang kanyang naipon ngayon araw. Natitira ko yan, natitira yan. Minsan na binibigay ko rin sa biyanan ko, tapos yun, inipon-ipon na yan, siya nagtatago dito sa ano. Pinanghuhulog niya dyan sa binibili namin ng alkansya. Yan, binibilang na. Abangan niyo lang, guys, para malaman niyo kung magkano ang mabibilangan natin. Okay? Kung bago ka sa aming YouTube channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming uploads. Okay, bibilang na tayo, guys.
Ito na guys, bilangin natin, tagbe 20-20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inuuna ko lang ito, tagbe 20, bibilangin. Ayan, ayan. Ayan, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay guys, ito na guys. Kasi yung iba kasi nagsasabi na hindi pinakita hanggang sa dulo kung magkano ang ano. Ito na siya oh. 1, bilang 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bukod dito, 9. Nasa 10,000 din, no? Ari, kulang pala. 9,500. Ang nabilangan natin guys, 9,500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ito na. Ito yung nabilangan natin guys. Kasi may nagko-comment doon sa isa, hindi ko pinakita umpisa o dulo na pinanghulog lang daw. Ito na siya. Nakikita nila kung magkano. Guys, ito na. Naipon natin ito yung natitira. Ang nagtatago nito, yung biyanan ko guys. Sa kinita natin minsan bumibiyahe, tapos siya naman na nagtatago, naghulog sa alkansya. Pero ano na, ito na ang kanyang naiipon. Sa lahat po na natitira, dito namin hinuhulog sa mga budget, hinuhulog namin dito sa alkansya. Ito na. Ito na ang kanyang pinanggalingan. Yo, alkansya. Ito, napupuno to guys. Tapos nasa 10,000 ang naging laman. Ito, susunod natin isa, abangan nyo pa rin. Bubuksan namin yung isa, pero hindi naman gano'n kasi may mga tagpipiso na yon na nakahalo. Hindi katulad nito na puro 10, 20, 5. Tapos may buo kaming konting ano, may 500. Ito na, abangan nila guys, susunod natin yung isa.